Okay, so gawin na natin ang reading mo, Virgo. Hello, my dear Virgo. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon or today is ang iyong second half of November. This is from November 16 hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading, so hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay, kuha lang ako ng base card natin. Base card. And then magba-black card ako today. So, I would like to say thank you so much. <laughs> Nagpasalamat, no? Gusto ko lang po sabihin na maging, if you decided to stay and watch this kind of video, maging open-minded po ang lahat. Okay, yun lang. Gusto ko lang po sabihin yun. Okay, so let's go na tayo. We have here, lihim na galit. Okay, lihim na galit. Okay, so hindi pa ako ngayon magsasabi, my dear, kung ikaw ba itong may lihim na galit or somebody outside. Kailangan ko kumuha galing sa ating black card. And since you are Virgo, ang kailangan lumabas dito ay diamonds, okay? So pag diamond ang lumabas, ikaw ang may lihim na galit. Pero pag hindi naman, ibig sabihin nasa labas yung may lihim na galit, okay? So tingnan natin, my dear. Okay, cut na natin into 3. And baka magtaka ka kasi this is a regular card. And ang tawag ko sa kanila is parang tarot pa rin, like sword, cups, pentacles, at saka wands kasi naka-base pa rin ako, my dear, sa tarot. Okay, so tingnan na natin, my dear. Let's go na tayo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Virgo. 8 cards lang to, dear. 8 cards lang. Okay. Uy! Ikaw yung may lihim na galit. <laughs> Okay. Ikaw yung may lihim na galit, my dear. Okay, bakit nagagalit ang aking my dear Virgo? What is going on? Okay, we have here the Two of Pentacles, my dear. So, nakukuha ko dito, my dear, para nagtitimpi ka. Okay, para nagtitimpi ka dito. Parang binabalance mo yung galit na yan. Pero, di ba, meron talagang something. Let me see. Next card natin over here is the Five of Pentacles. Okay, it's more on nahihirapan, okay? Parang nahihirapan ka dito, my dear Virgo, and parang meron kang sinisisi. Parang ganon. There's a tendency, ano daw? <laughs> There is a tendency din, my dear Virgo, na issue na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? So, it's given, merong problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal and you're trying to balance it. And, ano na yun ha, given na yun, my dear Virgo, second half of November, meron mga problem na may kinalaman sa usapin ng pinansyal dahil sa paglabas ng dalawang diamonds na ito. Galit ka because of that. And isa pa sa reason na yun, my dear, is posible meron mga energy, tao na naging dahilan kung bakit may ganitong mga eksena, okay? So, malakas yung energy dito, my dear, na naiinis ka sa isang tao or isang energy, okay? Next card is the... Okay, this is a bad luck card, okay? Bad luck card to, okay? So, teka lang ha. So, meron kang bad luck card over here. Ang nare-receive ko na energy is more on, parang, alam, hindi ikaw yung malas, my dear Virgo. Hindi ikaw. Parang somebody. Parang merong nagdadala ng malas sa'yo. Parang ganun yung pakiramdam mo, my dear. Parang, itong tao na to is mabigat, no? Yun ang energy, mabigat siya sa buhay. Parang ganun. Parang hindi na siya naubusan ng eksena o hindi na siya naubusan ng something. Basta mabigat na ano siya, na energy. Siguro for some of you is hindi ninyo kaagad to napansin until now. Ngayon mo lang napansin or ngayon mo lang lalo talagang naramdaman or ngayon mo lang na-confirm, my dear, na itong tao na to is malas or mabigat talaga sa buhay. And naiinis ka talaga, nagagalit ka talaga, my dear. Yun ang nakukuha ko talaga dito. Okay. The Seven of Wands. Pinipilit mong paglabanan, my dear, kung ano man yung problema, kung ano man yan, problema man yan sa usapin ng pinansyal or something, kung ano man yan, my dear Virgo, pinipilit mo talaga siyang paglabanan. Pero ang pinaka-highlight na energy dito, my dear, is sinusubukan mo talagang kontrolin yung sarili mo. Pero deep inside talaga, talagang kumukulo ka na talaga, my dear. Okay, kulong-kulo ka na talaga dito. Yun ang nakukuha ko sa card na to. Para bang, kung hindi ako nagkakamali, yung nakukuha ko na energy, my dear, is more on parang, kung sino man yung tinutukoy mo dito, parang ang manhid-manhid niya, my dear. Or kung hindi man siya manhid, parang hindi siya nag-ingat sa mga action niya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Basta nanggigigil ka sa kanya, naiinis ka sa kanya, my dear, pero palihim. Pero kahit na nanggigigil ka at naiinis ka, parang sinusubukan mo pa rin ayusin yung issue o yung problema. Definitely para may kinalaman sa pera, yun na nakukuha ko dito, my dear Virgo. Okay. So, kunin na natin yung next batch. Next batch. Oh, sakto talaga apat, ha. Okay. We have here the Ace of Hearts or the Ace of Cups. Ang nakukuha ko dito, my dear, is Parang gusto mo na matapos tong problema na to. Actually, parang inip na inip ka na, my dear, na matapos yung problema na to. Parang gusto mo na makaalis dito. Pero I think, my dear, ang nakukuha ko na energy dito, my dear, sa card na to is, for some of you, is para makaalis ka sa problema na to, is parang kinakailangan mong lumayo sa tao na to. I can feel, my dear, na meron tao na involved. Talagang nararamdaman ko talaga meron tao na involved over here. So, para matapos tong problema na to, I think parang kinakailangan mong iwanan yung tao na yan or kinakailangan mo layuan yung tao na yan. Yun ang nakukuha ko sa card na ito. Kasi to the point, my dear, na meron siya ditong Ace of Spade, which is the bad luck card. This is a clear indication talaga, my dear, na mabigat kasama sa buhay yung tao na yan. Okay? Mabigat sa buhay talaga yung tao na yan. As in. Okay, let me see, darling. Tingnan natin. Last three cards na lang tayo. Last three cards, we have here the Four of Sword. Napapagod ka na. Repeated cycle na lang to, my dear. Okay? Siguro paulit-ulit na lang tong issue. Paulit-ulit na lang to nangyayari. Yun ang nakukuha mo dito, my dear. O ito yung nakukuha ko na energy dito, my dear. Ito yung lumalabas over here. Sa energy ng Four of Speed or the Four of Sword, napapagod ka na, my dear. As in, napapagod ka na dito. And there's a tendency, my dear, na habang patapos, my dear, ang second half of November, lalong lumalalim yung galit mo, my dear. Parang ganon, no? So, hopefully, hindi ka magbulkan mayon, no? Kasi ayaw natin na nagbubulkan mayon ang ating mga my dear Virgo, okay? Kasi hindi maganda pag nagbubulcanic eruption ang ating my dear Virgo, okay? Let me see. Okay. What is this? We have here the King of Pentacles, okay? Alam mo, my dear, may kakayanan tong tao na to na maayos sana lahat eh. Pero parang pakiramdam ko, hindi siya naging maingat sa mga action niya. Yun ang nakukuha ko. Parang hindi siya naging maingat sa mga decision making niya. And I think, my dear, yung sitwasyon between you at saka sa kanya is nagko-cause talaga, my dear, talaga ng pag-overthink sa'yo. Talaga nag-overthink ka or sabihin na natin parang may konting stress, gano'n, sabihin na lang natin. Kasi dapat hindi ganito yung sitwasyon kung parang naging aware lang tong tao na to. I can feel na meron tao talaga dito, my dear, na involved. Kung naging maingat lang talaga dapat siya, my dear, sa mga kilos niya at mga ginagawa niya, my dear. Pero parang wala eh. Walang ganun na nangyari eh. Siguro hindi ka naman siguro nagkulang ng paalala sa tao na to, my dear. Kasi knowing lahat ng Virgo na kakilala ko, talagang very updated talaga yan pagdating sa mga advice at mga payo. So I think, my dear, hindi ka nagkulang sa paalala sa tao na ito. Hindi ka nagkulang ng advice sa tao na ito.
And I think isa pa, my dear, sa nagpapagigil talaga sa'yo, nagpapainis talaga sa'yo, my dear, is yung typical siguro na parang inignore or parang dinedma lang ng tao na to, my dear, lahat ng sinabi mo sa kanya hanggang sa dumating na nga itong panahon na ito or itong oras na to, my dear, na nangyayari na yung mga sinasabi mo, my dear. Yun ang nakukuha ko dito sa card na ito, okay? Kaya lalo kang, ang nakakainis pa dito, my dear Virgo, is yung typical na yung ikaw yung sumusolusyon, parang meron ka rin part dito eh, parang ikaw yung sumusolusyon, parang maglalabas ka ng effort, okay? Naghanap ako ng tamang word na gagamitin ko dito eh. Parang ikaw yung part ka dito, meron ka rin nilalabas na effort, okay? Sinusubukan mo i-balance yung situation, sinusubukan mong intindihin yung situation, kahit na naiinis ka na, kumbaga nag-i-stay ka or nandiyan ka pa rin, di ba? Naiinis ka, pero deep inside your heart, parang ayoko na, napapagod na ako dito sa ganitong klase ng situation, naiinis na ako sa'yo, hindi na ako natutuwa sa mga ginagawa mo, yung parang mga ganon. Okay? Let me see, we have here the Ten of Wands. Ayan, my dear, oh. So, ano, Seven of Wands and the Ten of Wands. Defensive na energy to, my dear. Kahit na nahihirapan ka, my dear, kahit na nahihirapan ka talaga dun sa situation, talagang kinakaya mo talaga. Pero definitely talaga, nanggigigil ka na. Kung kaya mo lang talagang, <laughs> kung kaya mo lang kurutin talaga, ginawa mo na, okay? Hidden message natin is the Eight of Swords, energy ng trap card. Alam mo, for some of you, my dear, parang, kaya siguro parang hindi ka siguro makaalis dyan sa tao na yan. Siguro baka karelasyon mo or baka kapamilya mo. Kasi trap card yung nakukuha ko na energy. Hindi ka makaalis-alis. Parang wala kang choice, my dear Virgo, kung hindi tulungan na lang yung tao na yan. Parang ganon. Kahit na sabihin mo na meron ka naman, alam mo yun, meron kang pagkakataon na umalis or iwanan siya or something, hindi mo magawa. I think mas pinipili mo na mag-stay kasi siguro baka naaawa ka sa kanya kasi nga mayroon siya sigurong special placement sa buhay mo, baka asawa mo, kamag-anak mo, anak mo. Kaya pinipilit mong intindihin talaga, my dear Virgo. Talagang, ayan. And eto na nga, my dear. Ang pinaka-ano dito, my dear, is eto na nangyayari na yung mga sinabi mo sa kanya noon, before. Yung mga sinasabi mo sa kanya na wag ganito, ganito, ganyan, mag-ipon ka, magtabi ka. Kung ano man yan, my dear, yung eksena, my dear, between you at saka sa tao na ito, nangyayari na ngayon, my dear, yung mga sinabi mo, okay? So, my dear Virgo, ito ang reading mo para sa yung second half of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.